Hello guys! Hello! Kumusta kayo guys dyan? Ayan. Ito naman para sa mga subscribers ko. Ayun. Especially sa mga friendship ko dito sa either YouTube channel and also in Facebook page. Ayan. Ayan. Sa mga friendship ko, ayan. Shoutout ko muna si ano, ayan. Shoutout kay Maria's Vlog. Hello, hello sis. Good morning. Ayan. Especially also for Maria's TV and to Rosalita Faustino. Ayan. Ayan. Shoutout po sa inyo. Ayan. Sa mga ano, kay Maria's Vlog, Maria's Vlog is good. Yan. Ayan. Siya po yung tumulong sa akin. Every now and then na meron po ako mga ano, ayan, nahirapan ako sa mga ano ko sa YouTube channel. Ayan. Even in other pages, I'll ask her na kung paano to sis, ayan, paano ba to sis, ayan. Thank you so much, thank you so much Maria's Vlog, ayan, thank you so much for you're so good. Ayan, isa rin siya guys dito sa ano YouTube channel na nag-aano ng Lego Challenge. Ayan, sa mga gusto po mag-subscribe, ayan, subscribe niyo siya guys. Mabait na tao po si Maria's Vlog. Ayan. Kundi po dahil sa kanya, ayan, hindi po ako makaka-join sa Patreon. Ayan, especially guys sa Perks. Ayan, super ano talaga <laughs> ako guys, wala talaga akong alam pagdating po dito sa ano YouTube channel. Maria's Vlog is nauna po siya sa akin. Ayan, naghinuminto lang po kasi siya. Ayan, kaya po ano, medyo hindi pa po medyo marami yung ano niya, yung subscriber niya. Nasa 5,000 na siya guys. So sa mga gusto pong mag-subscribe kay Ma'am, ay kay Sis Maria Vlogs, ayan, you can subscribe him. Ayan. Palagi ko pong pinapanood yung mga ano niya, mga vlogs niya. Ayan, especially sa Lego Challenge. Ayan, doon po ako sa kanya kumukuha ng mga ano, para po ano matuto po ako sa mga ginagawa ko po dito sa YouTube channel. Ayan. So pag hindi ko po maintindihan guys, <laughs> tinatanong ko po talaga siya. Ayan. Super ano talaga ako kasi nga nagkaroon ako ng friend dito sa YouTube channel na talagang pwede siyang mapagkatiwalaan. Yan si Maria's Vlog. Ayan, nasa Malaysia siya ngayon guys. Ayan, kasi doon po siya nag-work.
But, ano, sideline po niya yung sa YouTube channel. Ayan. Kaya, ano, thank you so much, sis. Ayan, thank you so much. Hindi ko po ma-express kung paano po kita pasasalamatan. Pero, thank you so much sa lahat po ng ginawa mo. Sa lahat pa po ng na pwede kong itanong <laughs> sa'yo. Thank you so much. Kasi, siya po ay nagre-reply talaga sa akin. Hindi like, unlike po sa ibang ano, YouTuber here in YouTube channel, ayan. Marami po akong tinanong dito sa YouTube channel, ayan. Hindi ko na lang po i-mention. Pero kahit isang ano, sagot wala po akong nakuha. Kahit guys, ano, nagko-comment na po ako sa kanila, nagko-comment ako sa mga ano nila, sa mga post nila. Ayan, doon ko na nga po guys tinatanong sa post nila yon. Pero ay, hindi talaga ako nire-reply. Oh, I'm sad, pero it's okay. Yun po yung ano, yung landas na pinili nila, yung hindi po mag-reply sa ano nila, subscriber. Yeah, sa lahat po ng ano, na mga tinatanungan ko, sinasubscribe ko po sila bago po ako magtanong. <laughs> Yes, kasi baguhan pa po kasi ako talaga dito sa YouTube channel. Ayan. So, ano, swerte ko kasi nakilala ko si Maria's Vlog. Siya po yung talagang tumulong sa akin dito sa YouTube channel. Ayan. Thank you so much sa iyo, Miss Maria's Vlogs. Ayan. Sa mga gusto pong ano, makilala si Miss Maria's Vlog, ayan, i-search nyo po yung Miss Maria's Vlog. Ayan. Nasa Malaysia po siya ngayon. So, kadalasan po niyang ginagawa is try on haul. Ayan. So, meron din siyang ano, Patreon, tsaka meron din siyang perks. Kasi doon po ako sa kanya kumukuha ng mga tips para po doon sa ano ko, sa Patreon ko, saka sa ano, sa tawag dito sa perks. Ayan. Ayan kay si Miss ano naman, si Miss Maria's TV. Ayan. Hello, hello sis. Ayan, good morning. Ayan. Pare-pareho po kami mga Bisaya. Si Miss Maria's Vlog, Bisaya din po siya. Ako, Bisaya din po ako from Davao City. And si ano din, si Maria's TV is Bisaya din. Ayan, hindi ko lang po alam kung saan, pero lagi po din siya nagko-comment sa akin. Ayun, nagtatanong siya, especially po sa Patreon, kung paano po gawin yung Patreon. So, sinabi ko na rin yan kay Maria's Vlog, <laughs> kaya kasi hindi ko na ulit. Pero ano, sis, you can, ano, pwede nyo po ako i-PM sa ano, sa FB page ko. Ayan, ang pangalan ko doon, sis, is Heidi Perez Ingyo. Ayan. So, pag nakapag-follow ka na, sis, mag-comment ka, sis, doon sa ano, sa video. Sa video na ano, unang makikita mong video ko doon sa FB ko. Para po visible po kayo, makikita kita. Tapos i-add kita. So, doon po tayo mag-usap regarding po sa Patreon. Ayan.
Si yung perks is, pwede mo rin yung gawin, yung perks. Mas mabili, sa bagay, depende po kasi yan kung meron kang perks, kung binigyan ka na ng YouTube channel, ayan, pwede mo rin gawin kung binigyan ka na ni YouTube channel, ayan. Tips lang din kay, para sa lahat na din to, likewise kay Maris TV, ayan. Sis Maris, ayan, dito sa YouTube channel, ayan, I know na napakarami na yung, ano, marami na siyang, ano, subscriber, ayan, congratulations sa iyo sis, ayan, nasa 16,000 na siya, ayan, nakita ko po kanina, ayan. Pero sis, ano, kung alam ko monetize ka na, kasi nakita ko din, napanood ko din yung ano mo, yung ads, yung isa mong ano, pinost doon, ayan, nag-comment nga ako doon sis kung nakita mo, ayan, may ads na siya, congratulations, no? Pero ano sis, bawasan niyo po yung pag-post lagi ng ano, ng Ligo Challenge, kasi sa Ligo Challenge kasi, wala po siyang ads, kaya ano, limited po yung kita natin dyan sa Ligo Challenge. So ayan, pwede po tayong mag-post ng Ligo Challenge kahit mga ilan lang yan, tapos mag-try on haul ka. Ayan, ay nakita ko rin naman na may try on haul ka, pero ano, para po malaman nyo, ayan, para sa lahat na po to, ayan, para po malaman nyo kung saan po kayo kikita. Ayan, makikita nyo po doon sa ano, sa revenue, doon sa ano, ayan, sa revenue, okay. Makikita mo rin doon na kung ano, kung anong dollar po yung nakita. Pag once na nakita nyo, sis, o sa lahat naman ng ano, sa mga bagong YouTuber, pag makita nyo na green dollar po yung nakita, yan is unlimited po sa kita. Ayun, yun pa ang pinakamaganda doon kasi ano, kikita ka every now and then na meron pong manood sa ano mo, sa vlog. Yun. So once na napanood nila yun guys, at pinanood po nila yung ano, yung ads, ayan, meron po kayong kita doon. So dito po sa ano, sa yellow dollar, ayan, limited po yun guys. Kung meron po tayong member na naka-premium, yun, saka lang po tayo kikita doon sa ano, sa banggitin ko na po sa Ligo Challenge. Ayan. Kasi especially po kasi sa Ligo Challenge, ano siya, yellow dollar. So, depende lang po kung meron po tayong ano, subscriber na ano siya, naka-premium. Ayan, pag nanood siya, makikita tayo. Pero pag wala, ayun, limited talaga siya. So, ano, haluan po natin guys, kasi tayo talaga is modeling and Ligo <laughs> Challenge. Yes. At yun, haluan din natin na siya ng ano, ng mga vlog na ano, may green dollar para po medyo malaki ang kikitain natin.
Para kay Ma'am Rosalita Faustino, hello ma'am. Hindi ko makita yung ano mo, kung ang title ng vlog mo. Ayan, pero ang pangalan niya ay Rosalita Faustino. Ayan, thank you so much, Ma'am Rosalita Faustino. Ayan, si Ma'am is nasa ibang bansa din. Ayan. Thank you so much po sa pag-comment. Ayan, tsaka nadalaw ko na po din yung ano niya, yung vlog niya. Ayan, ayan, dalawin niyo po si Ma'am Rosalita Faustina. Ayan, thank you so much. Ayan, another tips gagawin ko po next video ko. Ayan.